Sa video, mahiling pa ang ginibong pag-revive kan sarong concerned citizen sa 9 anyos na aking lalaki na nabutod sa tubig baha sa barangay Nasunduan, Mobo, Masbate, alas 12:41 nin ugto kan nakaaging Martes, Setyembre 10. Basado sa investigasyon kan Mobo Municipal Police Station, nagkarigo sa uran ang biktima kaiba ang 10 anyos na kabarkada. Alagad binalo subuot kan biktima na magbalyo sa ibong kan kanal na harani sa saindang pigkakarigusan, na nauli sa saiyang pagkakadalinas hasta sa anudon kan makusog na tubig baha na pigbubulos sa kanal. Sarong oras man na nagdurar ang retrieval operation kan MDRRMO Mobo asin Coast Guard. Antes na mahanap ang biktima, sarong metro sana man ang rayo sa lugar kung sain ini nahulog.
Natangay lang siya pero hindi naman masyado kalayuan yung natangay niya sa kanya kasi pagdating sa unahan, nag-overflow na yung tubig, doon na siya tinapon sa palabas ng kanal.
Makalihis ang 8 beses na cardiopulmonary resuscitation o pag-PCR sa biktima, nagkaigwa ini nin malay asin marikas na pigdara sa Masbate Provincial Hospital. Alagad alas 7:30 nin banggi kan parehong aldaw, binawian man sana ini nin buhay.
Sinabihan ko po sila kasi, sabi ko, sa susunod po na halimbawa nakita niyo na lumakas na yung ulan, yung mga bata niyo, sa pagsabihin niyo na huwag maligo sa ulan kasi mga bata yan eh, hindi natin alam yung utak na, siyempre naglalaro yan sa mga tabi ng mga kanal. Di pag lumaki yung tubig, siyempre maglalaro, pag may baha na malakas at saka matangay, kawawa yung mga bata.
Mientras tanto, tulos man na nagpaabot nin asistensya ang Department of Social Welfare and Development Bicol sa pamilyang nabayaan kan biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.